Ayan guys. Anong oras na ba? 10:30. Nasa galaan pa kami. Nagyaya yung isa. Mag samgyupsal kaso isaw yung nakita niya. Iyan. Pauwi na kami pero bumabagsak na naman ang snow. Maglalakad tayo guys. Hanggang dun sa taas. Mataas yan eh. Diba? Snow pa more. Aray ko, lamig. Sabi ko, magbibideo. Ayaw niyang bumaba. Tinulak yung bike eh. Oh. Kita niyo ba yan? Tinutulak yung bike. Nabusog ako dun ah. Oh. Lamig. Woo! Yung sapatos ko. Oh. Yan. Doon tayo. Bawal yata bike dyan. Pwede ba bike? Parang hindi. Mapagalitan tayo. Loko ayun oh. May nakalagay. May nakalagay. Magpipicture lang tayo. Doon na sa may da.
O hindi, lakad lang naman natin.
Sure ka? Di bali, gabi naman na. Uy, kumakapal yung snow. Yan oh. Dumadami. Dami pa rin naglalakad. Daming snow. Picture mo ako. Hal. Diyan sa cellphone mo. Dito, sa gitna.
Magbalot na tayo mamaya.
Oo, magbabalot tayo.
Ay, 근데
Dito gusto ko. Ayan, dito. Hinto. Makapal yung snow dito. Uy, ano ginawa mo? <laughs> Visit ka. Dito ka. Bitawan mo yung bike mo. Makikita yan, oh.
Oh. One.
Wait. Hi! Sarap! <laughs>
Ano?
<laughs> Uy, naka-video ka. Buisit ka. <laughs> Naka-video ang daldal. <laughs> Aray ko. Grabe siya. Nag-i-snow, guys. Alang humpay na snow. Kanina pa to. Whew. Sarap kumain.
어? 조각케이크 한다며.
Nakakapagod ah. Parang hindi nakakatuwa ah. Sarado na kaya yung ano? Daiso, Hal? Mag-shout out ka dito ah. Shout out sa Shaurawat Sharawat. Ang lamig. Bawal yung bike dito guys, pero mga pasaway kami.
조만간 그냥 자연으로 돌아갔.
Ganun talaga pag pasaway. Para mawala yung ano, kinain namin. Ang dami namin nakain. Hindi ko nadala yung tripod ko. Kaya magalaw. Sorry naman. Huh. Ayun ah. Mga exercisean. Si Mayor. Si Bossing. Naglalakad. Bawal ang bike kasi dito kaya itulak namin. Malapit na kami. Malapit na kami sa dulo ng walang hanggang. Kita nyo ba yan? Mataas na building. Ang daming snow pala oh. Kanina pa nag-snow. Dami pa rin naglalakad. Ano yan? Dito nakatira. Sa building na yan. Progyo. Progyo building. Okay ka lang ba? Ha? Okay ka lang? Uy! Ba? Ay, sumagot ah. Okay ka lang, boss? Boss? Uy! <laughs> Bawal yung bike. Ayun oh, nakalagay. Mga pasaway talaga oh. Pilipino lang sa kalam.
Madulas na dito, loko. Dahan-dahan. Oh! Sasabi ko lang. <laughs> Nananadya lang pala to. Oy! Mahal, dahan-dahan ka ah. Madulas. Pag ikaw natuluyan dyan, tingnan mo. Dito na tayo, mag-exit na tayo dito. Exit na kami, guys. Thank you for watching. Uy, sumabit. Bye. Magbabike na kami.